Hey, when the world is up. So let me take you back to what happened yesterday. Yes, so it was the last working day bago puma ito, bago yung bisperas ng Pasko. And I hope everybody got kahit papaano a little bit of work dahil kasi honestly, ang hirap mag-focus pag alam mong marami na mangyayari like Pasko, festivities outside. Pero I hope everybody also um, got to their destination safe, kung nag-out of town, umuwi ng probinsya. At kung sakali man na you're in the mood to celebrate Christmas or hindi man, I understand and okay lang yan. It's Christmas. Don't be so hard on yourself. Ilang araw lang to. It's just a couple of days. Lipas din to. Right. So, ngayon tayo ay magpapatuloy na sa ating festivities or kaganapan for the day. At tayo ay nakikinig ng Shanty Dope. Tumawid ako dito sa kabila dahil ito na ang final part ng ating pagbibigay ng pamasko. So along the way, sinamahan ako ni Ninong Lau at tayo pumunta sa Kare Kare at Sisig sa Valero. Ang daming tao eh. Sila lang yung Jolly Jeep na bukas dito sa kanto eh. Kaya talagang blockbuster. Ang daming ulam na kailangang lutuin para maubos. So sila sobrang busy sila at um, habang sila ay nag-prepare, um, binigay ko na lang yung mga pamasko. So nakisuyo lang ako kina Boss Jobert din na ipamigay, itabi, at magkikita-kita ulit tayo next year. So pagkakuha din ng ulam, let's go! Tumawid ako dito sa kabila at tayo ay naglakad sa kahabaan ng Valero. May mayroong, uh, may ilang road closures din, pero it didn't stop us. Pumasok sa one three nine, bumili ng gatas, laing, pagkabayad sa gatas, pagkalabas, nakasalubong si Hero at Mark papunta sa taas. Yes, sir. Right, so let's get to it. Ilabas ang pinamili mula sa Kare Kare at Sisig sa Valero at um, kanin sa one three nine seven eleven with laing. Yes, dahil kasi ang kinuha natin ay yung, uh, shawarma. Tapos kumuha din tayo ng one piece chicken. So, sige, para daw balance it. Kuha tayo ng laing at samahan din natin ng konting shawarma. Ganda ng pagkakaluto eh. Panalo yan. And isang kagat ng chicken. Napakalutong pa rin. Pwede. Kuha tayo ng konting laing. Yes sir, panalo yan. Tastes so good. Now let's get to the D I Y latte. So for Monday, say it with me now. Pour. Mix. And sip. Oh, you know what's up. At dahil nandito ang aking inaanak, ako'y nagbigay ng pamasko kay Gavin. Hello mula kay Ninong. Yes. Tayo ay naglakad pagkatapos ng office. Ngayong pambansang uwian, tayo ay kumuha lang ng konting shots for the scenery dahil kasi um, Alam mo, it's somber pag naglalakad ka dito sa Makati when it comes to December. Dahil kasi after the rush of the deadlines, after going to a lot of Christmas parties, ang dami mga commitments, tindi ng traffic. Um, it's so nice to just take the breather and just notice everything that's happening dito sa Makati. So, alam mo, may mga ilang mga tao din na umaalis na or mga natatapos ng internship dito. So, I really hope they took their time in Makati seriously. Whether kung naglakad kayo pa L R T, pa M R T, nag-grocery, nag-grab, tinry ng umuwi, nag-carpool, nag-commute, or nagantay sa kahabaan ng pila ng jeep. I do hope everybody got home safe. Pagbaba dito sa Taft, pinagmasdan lang yung light show dito sa L S. Ano, kasalubong ko si Eric, nice meeting you, dude. And uh, it's just so beautiful, no? Sulit yung pagbayad ng tuition.